Umpisa na naman tayo. Puputol muna na magpuputol. Kasi medyo tanghali na ngayon. Alas 11 na yata nakapagsimula. Kasi bumili ako ng ano eh. Bumili ako ng bakal, 12 mm na yung ginamit ko. Kasi yung unang order ko kasama ng mga tubo, 10 mm. Eh ngayon ito 12. 12 mm na ito. Medyo lumaki. Medyo matibay ika nga. Kaya putol muna tayo ng putol. Baka mamaya na eh, may ma-welding. Pag matapos magputol. Tapat na natin dito para kanya-kanya ng ano, pwesto. Yung 12 mm, 6 meter, 215. Ngayon, yung tubo naman, 4,000, 414.
Nawala ang kagel ko.
Brown out. Ayan, tuloy uli. Brown out eh. Kaya nahinto. Ayan. Kasama ko ditong aso eh. Kaya binili ko na lang yung ano, yung corrugated, binili ko na lang yung corrugated steel. 12 mm. Hindi na ako bumili ng tubo. Halos kalahati kasi ang diferensya eh.
Yung isang tubo, halos dalawang pirasong ano, corrugated steel. 12 mm. Sila pa di ko na. Kulang kaya tayo eh. Yan, kaya puto lang na puto ginawa ko. Hindi na muna ako nag-ano. Kasi mag alas 11 na eh. Mamayang hapon na ito ma-welding. Oh, saka tayo. Next na. Medyo tutuwid natin ng konti itong isang to. Kasi medyo baluktot eh. Tuwid natin ng konti. Yan, pasensya na kayo at may kasama tayong ano, makulit na aso narito sa gilid.
Eh, maingay kang aso ka. Yung kasing 10 mm ay kwan, 145. 10 mm. Itong 12 mm ay 250 ng isa.
Ayan.
Ayan.
Yan yung kinalalabasan.
Kinalalabasan.
Corrugated steel Steel.
Steel bar.
10 mm.
Mm.
Nahinto.
Hinto.
Dahil nawala ang power ng Kagelco.
Power ng Kagelco.
Nahinto.
Nahinto.
Ayan.
Ayan.
Bali ito, kwan.
Bali Kwan.
11. O, 11.
11.
Ayan o.
Ayan o.
Comment kayo.
Comment kayo kung lulusot yan yung ulo ng baboy. O.
11 centimeter.
11 Centimeter.
O, ayan.
O, ayan.
Doon sa kabilang yon, kinulang ng tubo.
Kinulang ng tubo.
Kinulang dito ng dalawang piraso. Ayan.
Kinulang dito ng dalawang piraso. Ayan.
Dalawang piraso to. Ayan.
Dalawang piraso to. Ayan.
Sa dito, sa doon.
Sa dito, sa doon.
Hindi ka man nakakabili ng dalawang 2 meter lang.
Hindi ka man nakakabili ng dalawang 2 meter lang.
Kailangan yung buo.
Kailangan yung buo.
Ayan.
Ayan.
Ganyan na yan, paikot.
Ganyan na yan, paikot.
Nawala ang powers.
Nawala ang powers.
O, ayan na sila, oh, nagbalikan na. Oh.
O, ayan na sila, oh, nagbalikan na.
Yung gumagawa dun sa Bahayanihan.
Yung gumagawa dun sa Bahayanihan.
O yan, bumaba na.
O yan, bumaba na.
Wala silang power.
Wala silang power.
Nag-brown out ang kangil ko.
Nag-brown out ang kangil ko.
Napagod.
Napagod.
Pero kwan eh. Parang lulusot yung ulo ng baboy eh. Oh. Oh. Lalagyan pa ng isa rito. Oh. Malupit. Kung lalagyan pa ng isa rito. Siguro hanggang dito mga 30. Hanggang dito ano, mga 40 siguro. Tataas. Kasi pag umabot na ng 40 cm, sigurado malaki na yung ulo niya. Ayan siya. Kalalabasan yan. Paikot yan. Baka pati yung corrugated steel eh, kukulangin din. Mga ano, mga bukas siguro ang buhos nito. Dalawang ano eh, dalawang biga pa eh. Dalawang biga pa mano. Pupormahan. Tapos meron pang hinuhukay doon yun. Yan. Bangko. Yan yung bangko. Puro deposit, walang withdrawal. Alas 12 na eh, kaya hinto ang trabaho. Kakainan. Mga bukas siguro yan, bubuhusan. Kung may dumating na materyales, maubusan na ng bato eh. Yun oh. Wala pang forma yan. Tsaka yan. Bukas siguro magbubuhusan yan.